Hello mga katetans! Welcome back to our channel! For today's episode, alam nyo na, Pitasan Day! Harvest time! Ito na po yung pinakahihintay nating moment na magpipitas na naman tayo ng mga kalamansi. Uh, yes, this is the meeting place mga katetans. Dito kami nag-aantayan ng sa isa't isa bago kami pumunta sa aming paroroonan. Yan, bago tayo makapunta sa aming paraiso ng kalamansian, ito na naman po tayo. Dadaan tayo sa ganitong moment talaga ng buhay natin na hindi natin alam kung anong matatapakan natin, di ba? Bikini Man, Congressman, di ba? Congressman Emeng ng Nueva Ecija. Come on, come on, shout out, please. Gawa mo naman ito ng paraan para sa aming magsasaka, di ba? Para happy-happy kami, hindi kami madudulas, hindi kami madadapa, safe kaming makakapunta sa aming farm. Thank you, thank you in advance. Ayan, mga katetas, makikiraan lang po, makikiraan lang po sa may mga bahay-bahay dite. Thank you po.
So ito na nga mga katetans, ito yung sinasabi ko sa inyo, bago kami makapunta talaga sa calamansian farm namin, grabe, ang dami naming lalakarin muna. Diba? Ito yun. Pero okay lang naman kasi tingnan mo, exercise rin naman kasi ang paglalakad mga katetans, tsaka very healthy din yun sa ating mga kalusugan. But for now, let's enjoy the view of this farm.
Oh my God! Wow!
Yan mga katetans, we're still walking, di ba? Napakalayo na talaga. Grabe yung walking distance, di ba? Hingal na ako bago pa tayo makapunta dun sa aming farm. But that's okay, 'cause today is Pitasan Day. Yes!
Ayan, mga katetas, we are here. Ayan. Oh my gosh, nar- nararamdaman ko na, diba? Hingal na kami, pagod na kami, nagugutom na agad kami, mga guys. O, bago magsimula lahat, countdown muna tayo. Ayan, one. Come on. Two. Three. Four, five, six. Yes! Hello, kuya! Yes! Tama yan. And seven and eight. Grabe. Yan, complete na ba tayo? Tama na. Let's go! Ayan, sa haba ng mga nilakad namin, siguradong nag-lose kami ng mga ten pounds, mga katetans. Kaya naman, kakain muna kami bago kami mamitas, di ba? Ayan, subo-subo lang si ate. Yes!
Oh my God! Wow!
Katetans, ito yung mga nagtatrabaho po. Sila po yung mga tiga-pitas. <laughs> Hello, kuya. Yes. Yan, pogi ni kuya. Siyempre, yan, magmamaritesan muna kami dito. Kwento-kwento about sa life. Maybe about sa life nyo din, di ba? You never know kung ikaw na pala ang next topic. Mm. Kung gusto nyo marinig yung mga <laughs> pinag-uusapan namin, comment down below. Sa next episode namin, paparinig ko sa inyo yung mga pinag-uusapan namin dito. Pero kailangan secret lang yun.
Ayan, si Kuya Henyo. Ginagayak niya na po yung wirings kasi dun sa kabilang kubo po, wala po siyang electric. Yan. Kaya naman po ito, nilalagyan muna namin ng extension para mamaya magamit namin yung isa pong kubo para dun sa mga kalamansi na mapipitas. Charan! Yan, magre-ready na po kami magpitas. Yan, nagagayak na po sila. Hello again, kuya. Nakakailang hi ka na. Ikaw ah, napapansin na kita talagang gustong-gusto mo talaga dito sa camera na to. Pero okay lang yan. Hi, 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 hi lang. Yan, nagre-ready na po kami. Siyempre, kailangan po talaga safety sa sunlight para po iwas skin cancer tayo. Yan, kailangan may cover, may pa-cover ng face, may pa-cover ng arms. Yan, para hindi po tayo masunog ng araw. Ah, let's go everyone! Good luck! Ang makarami ng kalamansi for today, may chalk na. Charis!
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yan, contestant number one, si ate girl Charis! Alam nyo ba mga katetans na napaka-importante ang pagkuha ng mga tamang tao na pipitas ng inyong mga kalamansi. Kasi kailangan po talaga natin yung professional lang. Ngi, professional lang tayo mga katetans. Yes. Hindi, aside from that, kailangan po kasi hindi ma-damage yung calamansi tree. Yung mga branches niya, yung mga bungang hindi pa ready talagang pitasin.
Boosh! Contestant number two, Charis! Ito nga po pala si nanay, di ba? Napakagaling niya rin pong ma- pumitas ng mga kalamansi. Ito yung mga sinasabi ko sa inyo mga katetans na professional lang po talaga yung pumipitas sa amin. Yes, yun talaga marurunong lang po.
Oh my God! Wow!
Yan, contestant number three. Hello po, nanay. Napakagaling mo naman pong pumitas. Yes, tingnan mo naman si nanay pumitas. Diba napaka-gentle niya lang sa ating mga kalamansi, guys. Thank you po, nanay. Yes, contestant number four. Ito nga po pala si nanay din. Yan, pumipitas po siya ng mga kalamansi, guys. Matagal na po nilang ginagawa ito. At alam niyo ba, mga katetans, kailangan po talaga schedule ang pag-harvest ng kalamansi. Opo, hindi po agad silang pipitas kasi marami pa po silang pinupuntahan mga iba't ibang farm dito sa Nueva Ecija. Kaya po, by schedule lang po sila. Yes! Bago ang lahat mga katetans, before we continue sa pitasan, let me take you around the calamansian farm. Yes. Ito na nga po, a little education kasi alam niyo naman po, lagi tayong may informative message dito sa ating mga vlog. Hindi lang po basta-basta yung mga vlog natin, kundi para sa edukasyon din, para may alam din tayo. Okay? Bakit nga ba napakahalaga ang pag-ani ng kalamansi? Sa likod ng simpleng prutas na ito ay maraming taglay na kahalagahan at benepisyo na hindi lang para sa ating kalusugan, kundi pati na rin sa ekonomiya ng ating bansa. Ang kalamansi ay hindi lang pangkaraniwang prutas. Ito rin ay bahagi ng ating kultura at tradisyon. Ito ang pampatanggal asim sa ating mga ulam, sangkap sa ating mga inumin, at malaki rin ang papel nito sa mga pampalasa sa pagkain. Kaya naman, ang kalamansi ay nagbibigay ng tatak ng sarap sa ating mga lutong bahay.
Sa aspeto ng ekonomiya, ang pag-ani ng calamansi ay nagbibigay ng kabuhayan sa maraming mga pamilya, lalo na sa mga malalayong lugar tulad ng Nueva Ecija. Ito ang nagbibigay trabaho sa mga magsasaka at manggagawa sa sakahan. Bukod pa dito, ito'y isa rin sa mga pangunahing produkto ng bansa na nag-aambag sa kita ng ating ekonomiya.
Oh my God! Wow!
Ang calamansi ay puno ng vitamin C at antioxidants na mahalaga sa ating mga kalusugan. Ito ay tumutulong sa pagpalakas ng ating immune system at pagpapababa ng presyon ng dugo at iba pang benepisyong pangkalusugan. Ayan mga katetas, may mga natutunan na naman po kayo from me. Yes! Ayan, dahil po medyo mataas na ang calamansi tree na ito, naka-ladder na po si ate, di ba? Para maabot naman niya yung mga calamansi sa tuktok ng ating tree. At mga katetas, kung ikaw gagamit ng ladder, make sure to be careful para hindi ka malaglag, di ba ate? Ayan, nandito naman po tayo kay kuya. Kanina po siya hi ng hi. Tignan natin yung ginagawa niya ngayon. Ayan, pumipitas po siya ng mga calamansi. Marami ba yung mga pipitas mo? Parang hindi ka yata nag-hi right now, ha? Kuya, galingan mo dyan. Tara mga katetans, dito naman tayo lumakad. Dito sa gilid na to, mukhang marami silang napipitas. Hello, kuya. How are you there? Wow! Puno na yung basket mo. I like what I see, ha, kuya? Good job.
Oh my God! Wow!
Patingin nga ulit ng basket mo, kuya. Let me see, let me see. Wow! Galing. Yes. Thank you, kuya. Bulaga! Yes. Anong gina- tinitingnan natin dyan, ate? Yes. Ang dami ng mga kalamansing bunga yan. Thank you po. Maraming salamat.
Ayan, napaka nakaka-relax naman po dito sa kalamansian namin. Tignan nyo naman po yung view. Tingnan nyo naman kung gaano ka-healthy yung mga calamansi trees, guys. Talaga namang mapapawaw ka na lang. Sa ganda ng aming kalamansian trees. Mga katetans, besides sa kalamansian trees, alam ko kalamansian farm to, meron din kaming mga tanim na talong. Ayan, makikita nyo siya. Yan, yan po sila. Healthy naman po sila. Boom! Hello, Ate Tess! Shout out kay Ate Tess. Patingin nga. Wow, ate. Puno na yung bag mo. Ang dami mo ng bunga dito. Siguro pinagplanuhan nyo to ni Kuya Henyo, no? Charis! Another educational para sa mga katetans natin. Sa pagkuha ng bunga, hilahin ito, palihis at bahagya nating ikurba upang malaglag ng maayos ang ating mga kalamansi. Huwag basta hilahin ng malakas dahil maaaring madamage ang bunga at ang mga halaman nito. Para hindi masaktan ang mga bunga, magandang gamitin ang isang tepsi o basket na may malambot na patong. Dito natin ilalagay ang mga kalamansi para hindi masira ang mga ito habang iniipon. Bago tayo magpatuloy sa pag-aani, tignan muna natin ang bawat bunga. Siguraduhin walang paso o sira ang mga ito. Iwanan natin ang mga bunga na hindi pa hinog para sa susunod na pag-ani. Hello, hello, Kuya Henyo. How are you here? Yes. Ito nga po pala si Kuya Henyo. Siya yung nag-aalaga ng mga kalamansi dito. Siyang nag-aalaga ng kalamansian farm na ito. Kaya naman napaka-healthy ng mga kalamansi trees natin. Nakita nyo naman mga katetans, napabunga niya lahat tong mga kalamansi trees na ito. I don't know how, but he did it, guys. Thank you, Kuya Henyo.
Oh my God! Wow!
Yes, our last contestant. Yes, ito nga po pala si Kuya. Napakabilis niya pong mag-harvest ng calamansi. Tingnan niyo naman kung paano niya i-twist and turn niya ang ating mga calamansi. Yes, marami pong salamat, Kuya. Charan! Mga katetans, ito na po, the moment of truth, the moment is silence. Ito na po talaga yon. Ilalagay na po nila yung mga kalamansi na na-harvest sa payangan. Yung papag na yan, tawag dyan, payangan, guys. Hindi po higaan yan.
Oh my God! Wow!
Wow, mga katetans! Tingnan niyo naman kung gaano kadami yung mga kalamansi, di ba? How many red bags ang kaya nating punuin for today's videos? We will find out sa next episode, di ba mga katetans? Para exciting naman tayo dyan. Meron tayong pa-intense moment. Mga katetans, kaya po kami may mga electric fan na hindi dahil naiinitan kami at pawis na pawis na kami dahil sa sikat ng araw. Yes, hindi po dahil doon, kundi ayaw po namin maluto ang aming mga kalamansi. Thank you! Ayan mga katetans, alam nyo ba na hindi naman ito lahat mailalagay sa red bag? Yung mga hinog po at mga sira na, itatabi po sila. Yan po, yan po yung red bag. Yan po nilalagay yung mga kalamansi. Tapos po, kikiluhin po yan bago po yan ibenta. Yan mga katetans, as you can see naman, di ba kinikilo po nila. Medyo mabigat po yan mga katetans. Kung nagtatanong po kayo, thirty kilos po ang bawat red bag. Ayan mga katetans, magre-relax-relax muna po kami kasi medyo napagod po talaga kami today, you know, sa pag-harvest. Yan po si Kuya, niluluto niya po yung ating talong na tanim. Yes, tanim po natin yan mga katetans.
Ayan mga katetans, tignan nyo naman kung gaano lang kasimple ang buhay dito, di ba? Ganito lang po talaga, no stress, enjoy life lang. Kasi, di ba, life is too short, guys. Siyempre mga katetans, alam kong gusto nyo marinig yung mga pinag-uusapan nila, kaya naman pagbibigyan ko kayo dahil kainan time na.
Ay, hindi ko tinuwid eh. Teka lang. Kaya dapat tilapia din alam eh.
Kasi, ayaw mo kumain. Huwag kang mahiya.
Kaputuloy akin. Kumain na kayo.
Pag nahihiya yung tao, hindi nabubusog.
Kaya,
Tama, tama, tama. Ito.
sandok ko anak.
Eh, ano gagamitin sa kanin?
Ay, inano mo ba sa ano? Kala ko, ikinutsara mo sa dilata eh.
Maraming salamat ha.
Ah!
Ayan mga katetans, at bago po natin tapusin ang vlog na ito, gusto ko lang pong magpasalamat sa inyong mga laging nanonood ng aming vlog. Dito lamang yan sa Tetan's Farm. At kung may mga katanungan po kayo or gusto nyong itopic sa next vlog natin, just comment down below. At kung gusto mo naman magpa-shoutout, leave your name but not your address, guys. You can leave your channel down below as well. Meron po tayong part two mga katetans, hindi po dito nagtatapos ang ating harvesting. Siyempre, ipapakita rin po namin sa inyo sa next vlog kung ilan yung mga red buds at kung paano po sila kinukuha. Kung nag-enjoy po kayo for today's episode, please don't forget to like, subscribe, at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga ganap dito sa Tetan's Farm. Maraming maraming salamat po mga katetans. Sa susunod po ulit, lagi kayong mag-iingat. Bye!